Maestro Motorista.
Maestro! Shout out kay Maestro Motorista. And sana makasama kayo sa ride.
Yes! Soon! Sama tayo! So ayun mga kamotorista, andito na tayo sa Mamush Cafe sa Imus Cavite. So makikita nyo sa likod natin, ang daming mga motovlogger. So andyan mga motovlogger mga kamotorista. So ito yung Mamush Cafe, along the highway lang din. So ito yung highway ng Imus. So ayan. So ito lang yung area ng Mamush Cafe. So ang dami dito mga motovlogger. Ayan. <clears throat> Mga sa paligid lang.
Okay lang yun, walang problema. Alam ko bahay niyo.
Ah, si Biyahe ni Carding. So shout out kay sir, Biyahe ni Carding.
Hoy!
Ang ino-comment sa kahapon.
Ang pangalan mo, bro?
Maestro Motorista. Stop.
Maestro Motorista, alright. Oo nga, Maestro Motorista.
Ito si ay, kahapon nag-comment sa'yo. Kasi Biyahe ni Carding.
Bo, shout out kay Maestro Motorista.
Maestro Motorista.
Alright, follow nyo siya guys. Alright, let's go.
Support natin, Biyahe ni Carding.
Thank you, thank you. Sticker ka?
Wala eh.
Oh, may
Sticker. Di na imprint eh, di na tapos. Hingi tayo ng sticker kay Biyahe ni Carding. Lagi ko ito napanood eh. Mahilig manita to sa kalsada. Mag-ingat kayo, baka masita kayo.
basta hindi nagda-drive while yosi. Safe yan, safe.
<laughs>
Aba, safe ka na. Immune ka na.
Oh, ayan.
Immune ka, safe.
May sticker tayo. Ayan. Didikit ko mamaya. Ayan. Anong channel mo, sir? Shoutout natin. Okay, support natin si sir. Yan, binigyan tayo ng sticker. Papa Bokter Moto. Ayan, yes, sir.
Papa Bokter! Mima!
Then, support din natin si Nerf. Ayan, tropa natin.
Shout out kay Pops Maestro.
Ayan.
Salamat, solid.
Tropa natin to, solid na tropa sa BMRC.
Kita-kits bukas sa Uy, ano ka rin? Kasama sa...
Ay, nagpapagawa ng mga pyesa, mga kamotorista. Mga pyesa and accessories. May page ka ba? May page? Oh, ito. Support natin, sir. Anong page mo, sir?
Kalye Lente.
Ayun, Kalye Lente from Bacoor. Sticker!
Yun sir, kakaubos lang. <laughs> Bawi ako sir, sir.
Kakaubos lang. May utang ka sa akin na sticker.
Yes.
Support natin si sir.
Thank you, thank you.
Vlog. Ayun, promote natin. Anong page, sir?
Steve Motovlog, shout out.
Ayun, Sid Moto Vlog.
Ay, ako pala yun.
Support natin. Yan.
Thank you, thank you.
Ano mga content mo?
Content ko lang, gala-gala lang, short story lang naman.
Short story. Ayan, sir. Ako po yan. Ayan. Shout out kay sir.
Maestro, Master Maestro.
Ano pangalan ni sir?
Delmasio Motovlog.
Delmasio Motovlog. Support natin kanyang page. Ayan. Sticker, sir.
Best friend daw.
Yan, hingi tayo ng sticker. Pupunin natin yung box natin ng sticker.
Yun, may natira pa. Sakto para sa akin talaga. May isa pang natira, oh. Ikaw, Pops, may sticker ka?
Di pa naluluto eh.
Di ba naluluto? Sige, next time pag nakita tayo.
Ilaw pa eh.
Sige, sige. Support natin sila, sir. Ayan.
Shout out.
Ayan, shout out kay sir. Ayan. Saan mga kamotorista, raffle na dito. Sana mabuno tayo. Ayan, sana mabuno tayo. So ayan mga kamotorista, support natin si sir. Sir, channel sir.
Oy! Air Max Motovlog, what's up mga gaw? Follow, share, like.
Ayan.
Bash nyo ako! <laughs>
I-bash nyo kami ni sir. <laughs> So ayan mga kamotorista, support natin si sir. Ayan.
Thank you, thank you.
Channel sir, channel.
Please follow and like, share, and mahalin nyo Motrandier. 11K, gawin nyo ng 12K. Please lang.
Yo!
Ayan, support natin. Naghahanap kami ng mga basher.
Basher!
Basher! Basher!
Basher, basher!
Basher! Ulit! Tangina nyo! Fuck you!
Okay, shout out kay sir. So, shout out natin kay sir. Sir, page sir.
Coco Loco Moto.
Coco Moto, support natin si sir. Ayan, yung solid tropa natin dito sa Cavite. Follow natin sir, ayan.
Oh, wow! Look na! Yeah! Yes, yes. Ang ganda mo ate. Pogi? Hindi pwede may love sa'yo? Hindi pwede?
Shout out naman.
Shout out! Ano yung shout out?
Oh, shout out naman, shout out.
Yeah.
Maestro Motorista.
Nice?
Maestro Motorista.
Maestro! Oh, Miss... Okay, hi! Shout out kay Maestro Motorista. And sana makasama kayo sa ride.
Yes.
Lash Moto!
Soon, sama tayo.
Yes! Pag hindi na tag-ulan!
Yes, ma'am.
<laughs> Hello, vlog! <laughs>
Okay, thank you kay Lash Moto. Follow natin yung support.
Yes! Follow niyo ako, guys! <laughs> Thank you po. Thank you. Thank you. Nice to meet you.
Shit.